Ang pag-ibig ng ating Ama. Ang Panginoon ay mahabagin at mapagmahal. Ngayon ay pinagdiriwang natin ang ikapitong linggo sa karaniwang panahon. Ang mga pagbasa ngayon ay nagpapaalala sa atin na mahal tayo ng Diyos, kahit hindi tayo karapat-dapat. Sa unang aklat ni Samuel, sinabi sa atin na inilagay ng Diyos ang kaaway ni David sa kanyang kapangyarihan. Sa gitna ng kagubatan ng Zeph, natagpuan ni David si Saul na natutulog sa kanyang tolda, ngunit hindi niya ito sinaktan. Si Saul na isang pinili ng Panginoon. Kaya kinuha na lang ni David ang sibat at pitsil ng tubig sa tabi ng ulo ni Saul. Pagkatapos ay pinahayag ni David, "Ngayon ang ilagay mo sa aking kapangyarihan, ngunit hindi ko nais itaas ang aking kamay laban sa isang pinili ng Panginoon." Tunay ngang ang Panginoon ay habag at mapagmahal. Siya ang nagpapatawad sa lahat ng iyong pagkakasala, na nagpapagaling sa bawat isa sa iyong mga karamdaman, na tumubos sa iyong buhay mula sa libingan, na nagbibigay sa iyo ng pagmamahal at habag. Sinasabi sa atin ni San Pablo na ang unang tao, si Adan, ay isang buhay na kaluluwa. Ngunit ang huling Adan ay naging isang espiritu na nagbibigay buhay. Tayo na naging huwaran sa makalupang tao ay magiging huwaran sa makalangit na tao. Sa Ebanghelyo ni Lucas, Kapitulo sais, versikulo twenty-seven hanggang thirty-eight, sinabi ng Panginoon, maging ang mga makasalanan ay magpapautang sa mga makasalanan upang mabawi ang gayunding halaga. Sa halip, mahalin ang iyong mga kaaway at gumawa ng mabuti at magpahiram ng walang anumang pag-asa ng pagbabalik.
Maging mahabagin tulad ng inyong Ama na mahabagin. Ito ay isang paanyaya na maunawaan ang iba, hindi upang hatulan at hatulan sila, upang bigyan ng kapatawaran at tayo ay patatawarin. Ang mensahe ng Mahal na Santo Papa. Muling nilinaw ni Pope Francis ang mga natatanging katangian ng estilong Kristiyano. Ang liturhiya ngayon ay nakatuon sa apat na detalye para sa pamumuhay ng Kristiyano. Ibigin ang iyong mga kaaway. Gumawa ng mabuti sa mga napupuot sa inyo. Pagpalain ang mga sumusumpa sa inyo. Ipagdasal ang mga taong nagmamaltrato sa inyo. Ang pinakalayunin, dagdag pa ni Pope Francis, ay makarating sa puntong kumilos tayo na parang mga anak ng ating Ama. Ang mga maawain lamang ang katulad ng Diyos Ama. Maging maawain, gaya ng inyong Ama na mawa- maawain. Manalangin tayo. O Panginoon, buksan mo ang aming puso upang tanggapin ang iyong pagmamahal at hayaang umapaw ito sa ating buhay upang tulungan kaming ibalik sa mundo ang iyong pagmamahal, ang maging katulad mo, Ama, sa buhay namin. Amen. Ipagdasal po ninyo si Pope Francis at ang kanyang mga problema sa kalusugan.